So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, katatapos lang natin reviewin yung Casper versus R-Zone kanina, which pero uploaded na po yun sa channel natin kagabi. So you can check it. You can check it, no? Or kung hindi nyo pa napapanood, pwede nyo panoorin, pero hindi yun sa pilitan kung gusto nyo lang. Ngayon, Meraj versus Lord Manuel, at dito pa rin yan sa 1 minutes. Huwag natin patagalin. Classic yung battle na to. Meraj versus Lord Manuel. Let's go!
Lord Manuel, pinili niya mauna si Meraj. Tigil sa minuto, 16 na bara, kada ikot. Pakinggan natin unang banat. FlipTop 1 minute Luzon, Meraj.
Body bag na kagad! Kaso wag na! Si Lord ka pala. Eh di pag na-battle ka, meron kang cross na dala. Puta, buhay ka pa pero yung langit sa'yo close na talaga. Sa ngalan ng battle rap, yung Diyos ginawa mong kalasag. Di kasi Lord, ikaw yung dummy account ni Satanas. Ikaw yung nagtulak kay Killua. Nasulatan si Lil Jon. Pabars-bars ka pa sa FlipTop. Sasapukin ka na nila Islakwan at Lhipkram. Kaya galit ka sa Motus. Kasi si M-Site di ka kinakaibigan. Pa-Lord-Lord ka pang hayop ka, tablado ka sa Christian.
Okay.
Sa dami mong atraso, ang sasalo na lang sa'yo!
Christian. So si MZ yun. Si MZ, yung Christian. Totoo ang pangalan ni MZ, Christian.
Kasi si M-Site di ka kinakaibigan. Pa-Lord-Lord ka pang hayop ka, tablado ka sa Christian. Sa dami mong atraso, ang sasalo na lang sa'yo! Libingan. Kupa Lord ka kasi, kaya sa mga event, di ka makasabay. Gusto mo walang gumalaw sa'yo? Magkunwari kang patay. Masagi lang to ng konti, sisigaw na ng aray. Sabay hampas ng kamay. Kaya nagbabas lang siya pag wala pa sakay sa bundok kasi niya, mag-isa lang siya sanay. Tinapat ka sa akin ni Arik para turuan ka ng leksyon. Kahit mukha kang handa, tingin ko lang sa'yo, ulo ng lechon. Pagdating sa laro tong Lord, walang upgrade. Puro lang restore. Gusto mo magpasiklab? Doon ka sa Petron.
<laughs> Iba talaga yung humor ni Meraj eh, di ba? So, paano ba to? Pakinggan muna natin siguro yung round ni Manuel.
Wala akong masyadong ano eh. Okay yung humor talaga ni Meraj, ayun talaga yung nagdadala sa bawat battle niya. Yung humor niya kay Hespero, yung humor niya kay Prince, 'di ba? Yun talaga yung pinaka nagdadala. Yung writtens niya, andun kasi yung ano eh, kung paano niya pine-perform, kung ano yung sulat niya, yun talaga yung pine-perform niya, no? Nagko-complement eh. Kaya kahit hindi, alam mo yun, kahit yung simpleng simpleng jokes lang, kapag na-deliver niya yun, tain na solid, di ba? So, ayun, tulad nung ender niya, no? Kung gusto mo magpasiklab, doon ka sa Petron. So, if iba yung magsasabi nun, baka hindi ganun yung maging dating nun. Baka ang maging dating nun is seryoso, baka walang makakuha. Pero since si Meraj yung nag-spit nun, tumawa yung tao, tatawa rin ako doon. So, meron pa siyang mga linya dito na, ayun, yung tablado ka sa, ano yun, pa-Lord Lord ka pa, tablado ka sa Christian. Tapos, may mga quotable lines naman si Meraj dito eh. Tapos yung ginawa mong kalasag, no? Yung Lord ginawa mong kalasag. So, ayun. Yun naman yung mga, alam ko meron pa. Pakinggan natin muna yung round 1 ni Manuel.
Banat, pakinggan natin.
Body bag mo mukha mo! Kala mo natatakot ako sa'yo, Meraj? Asa ka naman! Kung master siya para sa iba, mas terror ako sa labanan! Pangalan niya, Hango, sa kotse, kaya plano na banatan.
Okay.
Sa paandar ko, mapasuko. Hanggang mapasubo to sa akin kasi nga, sasakyan! Ganyan mga wordplay nyo sa Moto sa MCs, marinig nyo mamaya.
Okay.
Meraj ang puta! Ano gasolina mo? Comment ng iilan? Bad trip ka na? I know you're mad! Putik ka kung titignan! The reason why? Pumuti ka ng ganyan? Simple lang! Kinakantot ng papa mo yung mama mo kahit 9 na buwan ka na sa tiyan!
<laughs> Gago.
Speaking of magulang, di mo pa rin sila nahanap! Huwag mo na ipilit ang family moment. Just like masturbation! You're being hard for yourself! Then I realize, ginago ka din ni Arik! Boss, hindi ito basta issue. Na binigyan ka niya ng Lord nang maranasan mo father figure! Kaharap mo ama mo! At ang pagsisisi sa'yo ay lilitaw. Magdadasal ka sa akin at ang magninilay ikaw, Lord! Lunukin mo tamad ko! Di ba gusto mo ako malamon? You'll get what you've been asking for dahil nilabasan na kayo ng Diyos! Abangan ang second coming ko! Time!
Sira ulo talaga.
Dalawang banat,
Tayo na kung papakinggan niyo yung round ni Manuel, no? Grabe yung ang daming ano, sobrang siksik and ang daming mga salita na double meaning. <laughs> Tangina, ang hirap, parang ang hirap i-breakdown nung round 1 ni Manuel kasi nga yun nga, ang dami niyang double meaning doon, yung coming, second coming, tapos nilabasan na kayo ng Lord. Maano eh, malawak yung mga salita na napili ni Manuel panlaban kay Meraj. Ang daming meaning doon. Hindi lang yon isa or dalawa, minsan may tatlo pa, diba? Minsan may pangatlong meaning pa. So ayun yung parang mabulaklak yung ano, mabulaklak yung round, yung verses ni Meraj, makulay. Meraj tuloy, ni Lord Manuel, makulay. Makulay yung round ni Manuel dito compare dun sa round ni Meraj na sumusuntok, umi-score naman, pumupuntos naman, pero iba yung ano eh, iba yung Manuel. Sabi ko nga sa inyo, makulay, ang daming meaning ng mga salita niya, mas may punto, yung direct yung mga punto ni Manuel sa battle na to. So I think sa round 1 dikit man, pero I'll go for Manuel sa score na 9-8. Sobrang dikit, men, sobrang dikit. Yung round 1 ni Meraj, andun yung mga quotable lines na tablado ka sa Christian, pa-Lord Lord ka pa, tablado ka sa Christian. Ano pa ba yun? Nasabi ko na kanina eh. Diba? Yung sa pag bumabattle ka, may dala kang cross. Ano pa ba yun? Basta marami pa na medyo nakalimutan ko lang. Yung kay Manuel naman is makulay yung mga salita na binanggit niya. May isang meaning, may dalawang meaning, minsan may pangatlong meaning pa. So sa creativity tsaka sa difficulty ng chosen words, I think I'll go for Manuel sa ano na to, sa round na to. So tignan natin ha. Yung humor ni Meraj andun pa rin. Feeling ko nga hindi natapatan ni Meraj ay ni Manuel yung ano, yung humor na dala ni Meraj, no. Tinalo ni Manuel si Meraj sa round 1 in terms of writtens talaga, hindi dun sa performance. Kasi kung performance, parang I'll go for Meraj doon kasi iba yung humor niya. Sa simpleng spit lang, andun na, nakuha na niya agad yung diin eh. Diin ng yung kiliti ng tao sa ganong pag-spit lang. Pero yung kay Manuel kasi dito sa round na to, iba yung Manuel dito. So sa writtens, Manuel yun. So 9-8 Manuel.
Natin.
Maputi daw ako. Ikaw rin naman yung kutis mo makinis. Kinis ni Judas.
<laughs> 'Di ba? So sabi ko sa inyo eh. Sa palagay nyo ba kapag hindi, kung halimbawa hindi si Meraj nag-spit nun, nung kinis ni Judas, sa palagay nyo ba kung hindi si Meraj yung nag-spit nun, magiging ganun ba yun kapatok? 'Di ba? Hindi. So nadadala ni Meraj talaga yung writtens niya dahil sa humor niya. So yun.
Pakinggan natin.
Maputi daw ako. Ikaw rin naman yung kutis mo makinis. Kinis ni Judas. Mga tinanim mo sa utak, malabo mahinog. Bunga ng katangahan, ginagago mo si Lord. Bunga ng katangahan, ginagago mo si Lord. Bunga ng katangahan, ginagago mo si Lord. O, paulit-ulit mong ginago si Lord.
<laughs>
Pwes dumayo ka pa sa malayo para sa rayot matigok. Kung nalusutan mo yung pako, pwes ako yung karayom na malikot. Di lang basta bars, yung akala mong bilog. Ito yung asidong may halong nakatagong patibong. Kaya lusaw na sa tiyan, kung inasahan yung pasok. Kanina pa ako nagsimba. Inagahan ko na, Lord! Kaya last supper na kagad para matapos na story. Sakto sa last supper yung pagiging Diyos mo drawing. Ano yung traffic sa EDSA tapos nagkaroon ka ng calling? Lord ka na kaagad porket dumaan ka sa crossing. Kung may Diyos sa dagat, ito naman dolphin. Niloloko mo yung sarili mo, ikaw yung dolphin na boring. Yung tunay na Lord, tagapagligtas. Ikaw hinahanap lang pag may nawawalang kwintas. Dapat sa'yo, demanda na lang yung pinapasampa. Yung ganyang asta, Deadpool 3, dapat pinapalabas na!
Pangalawang banat, pakinggan
Deadpool 3 dapat pinapalabas na. Okay. So sa round 2 ni Meraj, medyo slow down. Nag-slow down yung round 2 ni Meraj compare sa round 1. Kasi sa round 1, nagustuhan ko pa yung mga ano doon, yung mga banat ni Meraj. Pero pagdating sa round 2, after niya dun sa kinis ni Judas, medyo ang tagal ng kuha niya or pagbalik niya dun sa momentum niya na nakuha niya agad sa round 1, di ba? Nakita niyo naman yung round 1 na sobrang cool, sobrang angas lang nung performance. Pero pagdating sa round 2 kasi medyo nag-slow down eh. So ayun, yun lang naman yung napansin ko sa round 2 ni Meraj. Wala na masyadong explanation. Yung humor, at ang ina, basic na lang yun kay Meraj, man. Naka built-in na yan eh. Diba? Ganun lang yung spit pero sobrang ano talaga, sobrang effective talaga. Pero napansin ko sa round 2 medyo bumaba ng konti.
Natin.
Kumukulit ka na, tatang! Minumulti pa paratang! Yang shit mo complicated. Mga kanyang sinasabi, puro telay hinahabi. Masyadong fabricated. Gusto mo makipagkupalan sa akin? Ewan ko lang.
Grabe. Grabe yung mga banat ni Lord, no, ni Manuel. Yung tell I, tapos sobrang fabricated. Tangina yan. Ang angas ng mga choice of words niya sa battle na to.
Complicated. Mga kanyang sinasabi, puro telay hinahabi. Masyadong fabricated. Gusto mo makipagkupalan sa akin? Ewan ko lang kung di ka magtino. Bangungot mangyayari pag pinatsupa kita sa bakla na bingot.
<laughs>
Isipin mo si Sardeo bingot tapos chinupa ka. Total gusto mo ng gaguhan? Babanda sa'yo ang pambabastos. Hahakutin ko buong tropa ko sa QC at sa pusi ng jeep mo burat! Gamit pang sign of the cross. Kasi nga gangbang binalagbag ang pusi yari ng jeep neto!
<laughs>
11 uten kay Rosemary, pinatikim lang kantot preso! Nasa QC ka! Makakatay ka lang kapag gusto mong tumesting. Kung magkakalat ka lang ng kagaguhan, ako yung nothing to mess with.
Galing.
Iintindihin na lang sana kitang matanda ka na! Kaya nalilimutan mo gumalang. Kaso sumusobra ka na. Kaya ibabalik ka sa pagkabata mo. Gamit suntok hanggang maranasan mo uli gumapang! Kikina mong gurang na tambay sa reels! Harapin mo ang reality. Na kaya kita pinagnilay nung round 1, mga sinabi mo kontra sa akin, sa'yo lang din sumasalamin. Binubuntong mo sa iba, masalimuot mong nakaraan. Dapat ka na mabahala. Kung ginagawa mo makalimot ng tama para takasan, maaalala ka ng karma!
Grabe yung ano, sobrang ano talaga, sobrang colorful talaga ng mga linya ni Manuel dito. Nagustuhan ko yung ano, yung sabi tapos tell I, may laro pa yun sa tell tsaka tell I, tela. Tas medyo fabricated. Ang angas lang nun. Ang ganda ng pagkakatahi niya dun. Bars. Tapos, ano pa ba yun? Medyo nadala ako sa performance ni Manuel. Sobrang ano, sobrang makulay talaga yung mga salita na ginagamit niya dito. Hindi ano eh, hindi no, para saan hindi yun, hindi tawag dito. Hindi ko alam kung ano yung right term, pero basta kakaiba lang yung pagtatahi ni Manuel sa mga verses niya para ipangbala kay Meraj. So yung difficulty, yung level, no, yung level ng difficulty, kitang-kita mo na Mahirap yung sa ano, yung mas mahirap na mas mahirap yung mga verses o yung writtens ni Manuel compared dun sa writtens ni Meraj. Kasi si Meraj, simple yung sulat tapos dinadala na lang niya sa kung paano niya dinideliver. And yes, sobrang effective nun. Hindi ko yun dinidisregard, hindi ko yun dinidis, no? Ang ganda nun, simpleng sulat, 'di ba? Ano nga yun eh, sobrang lakas na nga nun kasi simple lang yung sulat mo pero ganun yung impact, 'di ba? So it's ano yun, nakadepende kasi yun talaga sa'yo kung paano mo yun i-deliver. So magandang skills talaga yun. Pero yung kay Manuel kasi, ito yung pinagkaiba. Yung kay Manuel kasi sobrang iba yung mga wordplays niya, 'di ba? Iba yung mga wordplays niya, iba yung mga punto niya, iba yung mga salita na ginamit niya. Kakaiba yon. So, para sa akin, yung level ng difficulties dun sa first two rounds ni Manuel is ibang level yon. Kaya, kailangan ko iskoran yung sa pagiging creative. Para sa akin kasi, nakikita ko yun as creative eh. So, ayun. 10 points for Lord Manuel sa round na to. Nakalimutan ko kung ano yung 9-8 pala yun, no? 9-8 pala yung round 1. Tapos ngayon, ite-10 ko na si Manuel. Tapos si Meraj consistent na 8 puntos. So, 19-16, up by 3 points. Lord Manuel, rounds 1 and 2, Lord Manuel yon. 9-8, tsaka 10-8. 19-16.
Banat, pakinggan natin.
Tinira pa niya yung girlfriend ko. Magpigil ka, Brad! Di mo yun maiisahan. Yung panty nun naka-digital lock. Kala mo naman tinitigasan. Yung asawa mo, ayan, oh. Tingnan mo yung asawa mo. Yung asawa mo kamukha ni Pia Moran. Ganyan na ganyan na papanood ko sa Pornhub, yung nakangiti pag tinatamuran.
<laughs>
Round 3, round 3. Mainit ba, mainit? Hayop sa init! Parang camel sa Saudi.
Naniwala na kayo? Naniwala na kayo na iba yung humor ni iba yung dalang humor ni Meraj? Tara, isipin nyo, kung iba yung nag-spit nun, sobrang init, parang camel sa Saudi. So, sino matatawa dun? Diba? Kung, sige, sabihin natin in-spit ni ano yon. Pa-spit mo kay Lanceta yon. Pa-spit mo kay Invictus, pa-spit mo kay Sabihin natin kay sino ba pwede. 'Di ba? So, yun yung pinupunto ko sa inyo. Simple, alam mo nga yung poker face nga lang si Meraj mag-spit eh, diba? Pero grabe yung ano, yung impact nun sa tao.
Hayop sa init! Parang camel sa Saudi.
<laughs> Tayo natatawa pa rin talaga ako kahit napakinggan ko na. Hayop sa init, parang camel. <laughs> Tanginang metaphor yan. <laughs> Ano? Okay. Wala, nakakatawa lang. Nakakatawa lang talaga si Meraj mag-perform. <laughs>
Kaso ayaw niya sa camel. Kasi si Pare Almighty.
Bars! <laughs> Tangina, naka-bars ang puta. Nilaro niya yung camel na hayop nga sa init or hayop sa disyerto dun sa camel na Yossi, tapos mighty na Yossi rin. So, ayos yun.
Lord Manuel, grabe sa ID. Yung pangalan kinabit sa simbahan parang madre sa pari. Alam niyo ba kung bakit? Peke! Yung angas ni Lord Manuel. Tapos niyang pagtripan yung 3GS, so sabi niya, joke lang sir. Mamaya ipapako ka na daw sa krus tapos nakaharap ka sa kahoy.
<laughs>
Mamaya ipapako ka na daw sa krus tapos nakaharap ka sa kahoy. Para wala ka daw palag pag binanatan ka ni Shaboy. Karma yan sa'yo kasi binababoy mo yung Bible. Diyos-Diyosan ka pa sa idol. Peste ka pa sa peke na 20 na binibenta sa Star Mall. Kala ko pa naman hero na pamatay na yung emblem. Kung solid ka talaga, Lord, eh ba't nandun ka sa ML? Pa-Lord-Lord ka pa yung asawa mo, oh. Mukhang tirador ng tester sa SM. Mukhang walang pinag-aralan. Ang nagbabasa lang yung pempem.
Gago.
Habang ikaw nasa call center, yung asawa mo ang daming kumakangkang parang Avenger.
<laughs>
Mukha siyang Spartan na binanatan ni Xerxes! Kaya bago pa ako mag-ender, pwede ka pang sumurrender after nito, Lord. Kakalimutan ka na ulit pagkatapos ng amen.
Mga
Tang ina, Meraj yan.
Nakakatawa yung mga bahay ni Meraj. Actually, strongest round <laughs> ni Meraj yun para sa akin. Tawang-tawa ako doon. Hayop sa init. <laughs> Hayop sa init. Parang kami. <laughs> Tatawa ako doon. <laughs> Sorry, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. Tawang-tawa talaga ako dun sa ano, hayop sa init. Tapos parang kami sa disyerto. Ay, camel sa Saudi. Tapos ayaw niya sa camel kasi loyal sa ano, Almighty. Ayos yung mga <laughs> laro niya dun, no. Iba yung humor talaga ni Meraj, tol. Tayo na. Pero para sa akin, ito yung pinakamalakas na round ni Meraj.
Binanat mo, walang tumalab! Dami mo lang oras na nakonsume. Kung meron man bumakat, burat mo lang para kay Salome. Masyado ka ng tigang! Nagkakamot ka daw ng itlog kahit misa. Eh may tumatayo lang naman sa'yo. Para sa pagjajakol mo, sitahin ka!
<laughs>
Kalibugan ng bisyo kahit wala sa wisyo. Kupal ka na. Dinadaan sa libog para makalimot. Puta ka nga! Gets ko na din kung bakit mahilig ka sa battle femcee magpabida. Kunwari sa sulat matulungin, pero agad niyang uutuin, magpakita ng linya.
Gago.
Hindi ka magandang halimbawa! Ganon din naman ako.
<laughs>
Pero sa akin na ilulugar. Di porket bet ka para sa iba, kahit makulong ka, handa mong isugal. Bagsik mo pala! Kaso walang Panama kong sukatan ay battle. Sa tulad kong arranger producer ang masanay pag-usapang master. Hindi ka kalibel ko! Baka iampas ko sa'yo si Castillo na may kasamang skwala. At di mo sukat akalain na halos nasa lineup natin, takot sa akin makibara. At pakisabi dyan, sa nerdong Tigaleyte, yung naghahanap ng all gods, kilabutan na siya, boss! Mapapasamang palad kayo sa akin. Magdasal-dasal na! Nandito na ang Diyos!
Yeah! Dahil FlipTop, mag-iay para sa laban na yun!
Okay, so yung round 3, medyo hindi na naging effective is yung siguro nagmukha lang hindi effective yung round 3 ni Manuel kasi Kinain yun ng performance ni Meraj eh. So, sabi ko nga, strongest round ni Meraj yung round 3. So, perfect ang ibibigay ko doon. Tapos kay Manuel naman is, although malakas yun, pero I think hindi na niya naabot yung power, yung energy na meron si Meraj nung round 3. So, malakas yun pero hindi, parang sa sobrang lakas nung round 3 ni Meraj is nagmukhang mahina yung round 3 ni Manuel, even hindi naman mahina. So, naintindihan nyo ba? So, ayun. Bigyan ko ng 10 points si Meraj sa round 3. Pero yung Manuel sa round 3, parang para sa akin kasi ito na yung pinakamahinang round niya, eh, diba? Malakas yung 1 and 2, pero pagdating sa 3 medyo lumaylay or humina eh, no? Na nag-decline yung power. So hindi rin ganun ka-effective yung mga linya, yung mga laro compare sa rounds 1 and 2 na sobrang may maraming mga quotable lines at napansin ko yung creative, 'di ba? Yung creativity ni Manuel sa rounds 1 and 2 na may mention ko yun sa inyo na sobrang ganda ng pagka-construct, ang ganda ng choice of words. Pero pagdating kasi sa round 3, nawala yun eh. Nawala yun. I don't know if dahil ba yun sa naging performance ni Meraj or talagang naubusan na si Manuel dun sa round 3. Pero nonetheless, 8 puntos pa rin ang ibibigay ko kay Manuel sa round 3. So, 9, 10, 19 plus 8, 27. So, 27 points, 27 points, 27 points para kay Manuel. Kay Meraj naman, meron siyang 8, meron siyang 8, tapos 10 puntos. So, kinapos, no? 27 to 26, tangina, pero dumikit ah. Dumikit dahil dun sa naging performance ni Meraj sa round 3, nakahabol sa scoring. Pero still, kay Lord Manuel pa din yung battle na to. So, rounds 1 and 2, Lord Manuel yon. Round 3, malinis yon, Meraj. So, 27 to 26. Sayang. Konti na lang yon. Konti na lang yon, tatabla na pero medyo kinapos lang ng konti si Meraj sa part na to. So, ako, para sa akin, Lord Manuel to.
1 minute Luzon, Lord Manuel versus Meraj. Mag-iisang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng hurado, 2-1. Magingay para kay Lord Manuel.
So, 2-1. So, agree. Mag-agree ako dun sa score ng judging.
Yo, shoutout muna, Bless Apparel, Safe House Clothing, Basic God, tsaka sa Triangulo, sa Ebits, kay Cedric, kay ano, wag na, puta, sikat ba kayo?
Shoutout kay May, Iman, Janjan, Lail. Legit, Rosal, tsaka Tubi Family, Tacos Hayes, Sequence, tsaka sa Poetic Mafia. Salamat. Thank you, thank you.
Susunod na laban, tinatawag dito.
Okay. So, that's it. That's it. That's it. So, sobrang saya talaga manood ng mga ganitong klaseng battle na mga bago sa FlipTop, no? Kasi syempre sila yung mga bago nyo nga abangan. So, buti na lang, mga pamilyar na ako sa mga to. Ayun yung isa sa mga dahilan kung bakit nagre-review ako ng mga amateur leagues, mga underground battle, kasi once na makapaalam ko kasi na dun din naman eh, FlipTop din naman yung bagsak nila, and once na dumating yun, familiar na ako sa mga styles nila, kung paano sila lumetra. So since nakapanood ko na si Lord Manuel sa One Up, alam ko na na ay yung ipapakita niya. And yes, hindi niya ako binigo. So, yun. Next na natin yung Fernie versus sino ba kalaban niya? Basta, yun. Pero baka bukas na kasi anong oras na, magpapahinga na muna ako. Mag-upload pa ako. So, yun. Kita-kits tayo ulit sa next na video, mga kumags, at 1 minute pa rin yun. So, kita-kits tayo mga kumag. Peace out.